So what's up mga friend, uh, welcome to my YouTube channel and for this video, uh, bisa ako pong magpasalamat kareta pong uh, kaluguran tamo na may kapansin king ka na akong, uh, pinos na pun uh, minyad tamo pun sao para po kitang kapatid tamong katutubong aita na medyo alay pong budget uh, kailangan na pong uh, school uniform daring anak at uh, luna pong anak ayan, ata uh, etamo eh, po may anlangan na may posta mo banta po may damo sa op. Although alata mo rin pong masyadong kai pero ginawa ta mo paralan. Banga ta aso pantaya po ingkiya ka ta mo kapatid ka tutubong ay dati na, na la po nga kaya pa patiya po atin ta ang program karin la po akilala. Ah, Yan po uh, salamat po kareta po may kapansin. Uh, uh shout out po kang ati Maria Marisa Marquez. Yan po po kareta ang mag-donate uh, school uniform. Ayan, uh, alwa mo po ito, pants uh, pang pi. Ayan, margula margula sa'o po ito ma'am para po karetang anak na po yung kikatamong kapatid. At uh, pangadwa po ito pong uh, kapag-obra ko, kinobra. Salamat po ma'am. Kami uh, may polo shirt uh, para po uh, gamitan kini. Uh, school at uh, digdaga na pong uh, malan pang aldoldo po karing anak na uh, ni tapong kapatid tamo katutubong ay Ma, maraming maraming pong salamat kaya kayo pong adwa uh, may, may kapansin king ko po pong uh, para po kitang kapatid tamo katutubong ay at balo po inga pong gino yung mag po para kayo dakal pong dakal po salamat at saludo ko po ay. kayo Salamat tamo po kang ati maria uh, Marisa Marquez po aking uh, gimbingyan no. ang nice. school uniform para po puketang uh, anak na po itang kaluguran ta mong katulubong ita uh, minyad saop uh, hari ni po at uh, ini pong pants habing uh, po ating uh, hapong terno yan uh, pang PE ayan ayan po Maragul na yung saop yan banggapo ini po sali ita pong tatang Diretang anak uh, grade 2, grade 7 at grade 4 Ayan, sakto po karetang uh, anak na Ating pong pang grade 4 Ayan, at atin mo rin pong pang grade 7 uh, White t-shirt Ayan, sakto sakto Uh, salamat po ati Maria Marquez Aking bingi po sa upay ni Para po kitang anak daretang Anak na po itang kikata mong kapatid na katutubo nga ita ayan, grade 4 Ayan sakto yan po king grade 4 At uh, atin mo rin uh, grade 6 Ayan, ayan follow short para po king parang king grade 4 at atin mo rin pong short Ay, although may itong po kasha na po kaya grade 7 at uh, may pong pants mo rin ayun, adwang bali magkadwa pong pants uh, para kaya grade 7 ayan dakal pong po, salamat kaya ka ulit Ate maria marisa marquez kaya hindi yung pong malan para po kareng anak na uh, katong katutubong ay ta, uh, kapatid tam at syempre uh, pota po ko tang yung maanahan po at napon pa po may pagtsa na kay pong ati Maria Mar Marisa Marquez uh, kaya rin ko pong magobrang ang bingi dalanan ko po King Balene at ngayon ipasalamat ko rin po kaya tapong mime uh, kaya tang kapagobra ko salamat po uh, ina po yung pangalan na or picture uh, maragol po sa upo ni uh, ma'am king big niya yun po uh, kaya pong karang po mag grade 2, 4 at saka 7 pilala pong polo rin bingin ha Uh, para po uh, i-donate na po para anak na po itong kakatabang kapatid na katutubo nga at alwa mo rin po ito mimiyayarin May pong t-shirt uh, para po uh, anak na ipo yung kaya katamong kapatad na katutubo nga ita. ayan, pang grade uh, para po kaya grade 7 ayan, sakto po yan pang aldoldo uh, bingin na pong malan at uh, po, eh, no po saling malan medyo bayo pa po ini uh, ringalwa at saka at balutamon sulod na po yung ring anak da anak na po rin itong kapatid na katutubong ay ta ayan dakal po dakal po salamat uh, kaya ka uh, ma'am at uh, ati maria marisa marquez kimbing ngayon pong saw ay ni uh, uh salamat po karen pong may kapansin king akong post na maragul na po sa ni Para A few moments later. <laughs>

ng vending machine load. Hapin po reretang rin niya ta kai para po karetang anak da po grade 2, grade 4 atong grade 7 ayan po uh, kakalkalanda na po uh, Laluenta po ayan uh, lang na po ano maragul ka rata po mimi ito po ito po ito po wala na bang kulang kanyan Okay. gado po gado mo kanyan pang grade na ano pag ah, high school pag pantalo ah tinaka high school ah Ah, wala ko reta

បងទេ At syempre, uh, kung, kung bisa kayo pong dagdagan ito pong binyeda, uh, school uniform, or uh, school supply, at syupo kaya kayo ito, at uh, pwede ako pong i-chat kaya kakain ka na akong personal page uh, Daniel Magtoto, or kain ka na akong personal uh, Facebook page po, Daniel TV with friends At pag subscribe na po yung kaka-katamu ng YouTube channel, every uh, page, uh, Daniel TV with friends po. Uh, Banganda po. Uh, uh, the more na po, Handa ka po kaya subscriber o sana po makapagsawad ta no? lalo ta mo po pong makasaw kaya kaya mong karing katitubong eda. Ayan. Dakal po dakal salamat at uh, God bless po para kaya kayo.